Doblehin na natin yung ten thousand, gawin natin twenty thousand pesos!
twenty thousand pesos para sa'yo, Reymart!
twenty thousand pesos na, Reymart. Medyo marami na yan.
Pat.
Mapapadala mo na kay nanay at tatay. Ang tanong, pot or lipat? Lipat!
Pat.
Pot!
Oh. Anong sigaw ng madlang people? Pat o lipat?
Oo!
O yung mga kasamahan ni Reymart, pot or lipat?
Uy!
Pat din, Chang, eh, oh.
Pot din. Sa tingin mo ba kayang-kaya mong sagutin ang ating question for today na nagkakahalagang one hundred thousand, Reymart? Kaya ba?
Susubukan po.
Susubukan. Sa twenty thousand, ayaw mo pang lumipat?
Pat.
Ha?
Pat.
Ay, pot pa rin daw siya.
Pat. Okay, Reymart.
Tignan natin, Kuys.
Para sa last naming offer sa'yo, gagawin na namin yung twenty-five thousand pesos!
twenty-five thousand na ang last offer ni Vhong at ni Ogie sa'yo, Reymart. Ang tanong ko, pot o lipat? Lipat!
Pat.
Pot! Sigurado ka na ba dyan?
Opo.
Sure ka na?
Opo.
Ipapaliwanag ko lang sa'yo ha, pag hindi mo nasagot ang ating katanungan sa pot, wala kang maiuwi. Pero doon, sure na sure na, twenty-five thousand pesos, Reymart. Ang tanong ko ulit sa'yo, pot o lipat? Lipat! Isipin mo mabuti, Reymart.
Pat.
Pot!
Pat pa rin.
Sigurado ka ng pot?
Opo.
Madlang people, tulungan niyo si Reymart. Pat o lipat!
Karamihan din sa madlang people dito sa studio, pot. Palaban ba tayo, Reymart? Bakit gusto mo makuha ang one hundred thousand pesos?
Para mapadala ko na sa mama ko.
Para may maipadala ka.
Mm.
Pero pag hindi mo nasagot ang tanong, Reymart, wala tayong maipapadala.
Oo.
Okay lang po.
Okay lang? Iyon ay sigurado na twenty-five thousand. Huling katanungan ko na ito para sa'yo, Reymart. Pot o lipat? Lipat!
Pat!
So, ang pinipili mo ay pot. Tama ba?
Opo.
So, tatanungin na kita. Ito na ang ating katanungan. Meron kang limang segundo para sagutin ang aking katanungan. Harap ka lang dito sa akin, Reymart. Pinili mo ay pot. Ito ay nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos. So, good luck, Reymart. Pakinggan mo mabuti ang tanong ko. Ulitin ko, meron ka lang five seconds para ibigay sa akin ang tamang sagot.
Kailangan makasagot ka within five seconds. No coaching, madlang people. Ang tanong, Reymart. Ang layout ng keyboard o yung keypad na karamihan ay nakikita natin sa mga computers at saka sa smartphone. O di ba naglalaro ka? Mahilig ka sa computer. Yun ay tinatawag na QWERTY dahil sa unang anim na letrang makikita dito. Ito ay ang Q, W, E, R, T, at Y sa QWERTY keyboard. Ang tanong, Reymart, anong letra naman ang nasa gitna o pagitan ng mga letrang U at O? Your timer starts now. Anong sagot?
Chibis.
Oh, anong sagot mo sana? Mali ka nakasagot. Ang tanong ko ay anong letra naman ang nasa gitna ng O, pagitan ng mga letrang U at O. At ito ay ang letrang, ano, madlang people, alam nyo? Ay, ang tamang sagot, Reymart! Maraming salamat pa rin sa iyong pagsali.